Samantala, isa pang balita, pulis na bumunot ng baril matapos ang alitan sa kalsada sa Maynila, sinampahan ng kasong administratibo. Mark Macalala, detalye.
Inatasan ni uh, Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil ang Integrity Monitoring and Enforcement Group na magsagawa ng imbestigasyon sa insidente sa kalsada na kinasangkutan ng unipormadong pulis sa Santa Ana, Maynila noong araw ng eleksyon. Sa viral video, sa kasagsagan ng trapiko, nagkaroon ng mainitang pagtatalo ang pulis sa isang civilian rider na nauwi sa pagbunot ng kanyang baril. Ayon kay Marbil, nasampahan ng pulis ng kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Inilipat na rin siya sa District Personnel Holding and Accounting Section ng Manila Police District. Maliban dito, isinuko na rin ng pulis ang kanyang mga issued na barel habang hinihintay ang resulta ng administrative proceedings. Giit ni Marbil, hindi na napahintulutan ang anumang irregularidad sa kanilang hanay. Inatasan niya naman ang lahat ng mga pulis na gampanan ang kanilang tungkulin ng may mataas na antas ng profesionalismo. Ang inyong kapuso, Mark Macalala ng G M A, Super Radyo, D Z B B, dapat totoo.